So ano ngayon ang paniniwalaan ko sa'yo? Ano ba ang ginagawa mo? Una, sino ka ba? Ni hindi ka nga makapagpakilala. O, kung meron namang nagpakilala, o, ikaw, nagpakilala ka, aber, ano ba ang ginawa mo at ginagawa mo? Diba? Ngayon, sasabihin mo, eh, hindi nyo dapat paniwalaan yan. Bakit? Kagaya noong kay Moises, kumukuha yan ng malabis na dapat nilang kunin. Eh, ikaw, nakuhanan ka ba? Oo, nag-aabuloy ako. Aber, kinuwenta mo ba abuloy mo mula noong ikaw ay naging kapatid? Kailan ka naging kapatid? Sabihin mo na kung ilang taon ka nang naging kapatid. Sa lahat ng nakalipas na taon na ikaw ay naging kapatid, na nag-aabuloy ka, baka nga hindi eh. Sinong nakakaalam? Kasi ang abuloy naman sa atin, wala naman nakakakita pag inuhulog mo. Pero budhi mo na yon. Just the same, dahil masama ang budhi mo, tanungin mo ang budhi mo. Yun bang naiabuloy mo? Sasapat ba man lang ipangpatayo ng isang poste ng eskwelahan na para sa mga mahihirap? Ano sagot mo? O ngayon, ay hindi lang ako, marami kami, ilan kayo? Ilan kayo? O ngayon, pagsama-samahin mo ang naiabuloy ninyo mula nung naanib kayo, sasapat man lang ba